Hi everyone! Magandang araw sa lahat po ng nanonood ng video na to. Isang pagpapala mula sa ating Panginoon ang bawat paggising natin sa umaga, di ba po? At ngayon nga ay gustong gusto kong i-share sa inyo ang isang late na late ng vlogs ko ngayon dahil last year pa po itong video na to. Ay nako, talaga naman, tinamad na naman po mag-edit ang inyong vlogger. Pero gusto ko lang pong ibahagi ang aming pinuntahan na isang magandang lugar dito sa Nueva Ecija, sa bayan ng San Jose. Biglaan nga po ang aming plano na ito. Sabi nga nila kapag biglang plano daw, yun ang kadalasang natutuloy. Totoo ba? Mukhang totoo nga po kasi tingin ko nga po ay ganito po kasi ang nangyari sa amin ngayon. Wala sa plano ang lakad namin na ito dahil hindi naman po talaga kami mamamasyal palagi. Kaya ngayon, sinamantala namin na magkakasama kami ngayon sa isang lugar dito sa Nueva Ecija. Kaya ang saya-saya po talaga namin dahil kumpleto ang mga bata ngayon. Kasama nga po pala namin dyan ang dalawa naming anak na dalaga, ang aming mga pamangkin, at yung pamilya po ni Bro Ricky na katabing bahay lang namin dahil hindi na rin po sila iba sa amin at matagal-tagal na rin po ang aming mga pinagsamahan. So yun nga po, ngayon po ay papasok na tayo sa ating papasyalan ngayon. By the way, kasama rin po namin pala dyan sila Ate Winnie at yung mga apo niya dahil madalas din namin po silang nakakasama sa mga ministry. Kaya punong-puno po talaga kami sa kolong-kolong at sa tricycle. At para makatipid, nagbaon na rin kami ng aming mga makakain dyan na mga luto at meron din kaming mga dala-dala dyan na mga lulutuin pa. So ayan nga mga kapatid, kung mapapansin ninyo ay papasok tayo sa ating venue. Dito nga po pala yan sa Montana Resort. Dito po yan sa Manicla, sa San Jose po, sa Nueva Ecija. Ulitin ko lang po, Montana Resort dito sa Manicla po. Bali, 50 pesos lang po yung entrance fee po dyan. At kung gusto niyo pong mag-overnight, pwede po kayong mag-overnight dyan. Ito pong kubo na nakikita nyo ay pwede pong tulugan yan. So, pwede po kayong ano po dyan, mag-bonding na isang pamilya. And then, ayan po yung mga anak ko po yan, yung dalaga ko. Ayan, oh, tuwang-tuwa nga po sila niyan dahil biglang plano nga po niyan, biglang naisipan lang po namin yan. So, Natuwa po kami nung araw na yan kasi sabi nga namin, sabi nung asawa ko, ang ganda naman dito. Kaya sabi niya, pwede bang bukas na tayo umuwi? Kaya yun, bigla na namang naisipan namin na matulog po dyan and then nag-add lang po kami ng 500 pesos po dyan para makapag-overnight. So yung 50 pesos po na yan ay bata at matanda na po yan and then pwede po silang mag-swimming dyan. At yan nga guys, kung mapapansin nyo, sobrang taas ng mga nilalakaran namin dito. Paakyat po yan. Ang balita ko po ay nasa 300 steps po yang ang pwedeng akyatin na yan hanggang sa doon sa pinakang tuktok po ng bundok na yan. Parang ang nangyari po dyan ay dinevelop po nila yung bundok na to. Ang laking lupa po niyan, laking space ng lupain na to. So dinevelop po nila yan, pinaganda po nila yan. Sabi po nung caretaker dyan ay hindi pa daw po masyadong develop niyan, pero maganda na po siya nung pinuntahan namin yan. Kaya gusto ko pong i-share sa inyo yung pinakang lugar na to na mga pinuntahan namin, kahit nakakapagod at nakakahingal talaga yung mga pag-akyat baba namin dyan. Pero sulit na sulit yung 50 pesos mo kasi talagang mai-enjoy mo po yung view simula sa baba at saka doon sa pinakang taas po dyan. So yung swimming pool po nila ay nasa ibaba and then pwede po kayong mamasyal sa itaas. Pero ang ano po dyan is bawal po dyan magdala ng pagkain kasi parang may ano po sila, additional fee. Ganun pag magdadala ka po ng pagkain po dyan sa taas. So kaya ang ginawa namin dyan ay naglakad-lakad na lang kami dyan ni Sis Janice. Ayan. At yan po yung overlooking nung nasa taas na po kami. Makikita nyo yung swimming pool sa baba. At talaga namang fresh na fresh po yung buong paligid kasi perfect po ito sa mga gusto po sa mga nature, yung mga ma-adventure na lugar. Pwede po kayong pumunta dito sa mga gustong mag-walking-walking, mag-jogging. Pero talagang matatawa po talaga kayo dito dahil ang taas-taas po talaga ng mga pwede nyong lakaran po talaga. Ito po sa punto po na yan ay nasa ano na po kami, nasa pangatlong layer na po kami ng pag-akyat niyan. So ito po yung bahay ng pinakamay-ari. Yan, nasa pangatlong layer po yan ng hagdan. Kaya kung mapapansin po ninyo ay nandito po yung mga magagandang tanawin sa taas. Ayan. Kaya po sulit na sulit po talaga yung pag-akyat ninyo kahit nakakahingal kasi mapapansin ninyo Andito po talaga yung mga magagandang tanawin sa taas. Ayan po, so iikutin po natin yan at meron po sila ditong pwede nyong mauupuan kung kayo po ay napapagod na. Pwede po kayo magpahinga dyan sa kanilang mga rest house. And then ayan guys, tingnan nyo naman, napakaganda ng mga bulaklak oh. Sobrang sariwa. Sobrang fresh na fresh yung bulaklak kasi alagang-alaga po nila dito yung mga bulaklak na mga tubig po. Meron po dyan yung parang fountain na pandilig-dilig. So yan po ay natural flowers po yan at talaga namang alagang-alaga yan ng mga caretaker dyan sa Montana Resort. So ayan, mapapansin mo dyan guys na nakaakyat na kami sa taas. At yan, iniikot ko lang po yung aking camera para mapansin ninyo yung mga bawat pinupuntahan po namin dyan. Kaya ay nako, ang sarap-sarap dito guys. Kung pupunta po kayo dito, sama nyo po yung buong pamilya ninyo at make sure na marami kayong baon na tubig, na lakas, energy at mga pagkain. At nandito na po tayo sa another set of mataas na naman na lugar na to. So dito po mapapansin ninyo, umakyat ako dyan sa pinakang nest ng ano, ng kunwari ay ibon. Mapapansin ninyo yung buong paligid dyan, napakaganda po talaga. At ang dami pong nagpi-picture taking dyan kasi talaga naman magaganda yung kanilang ginawa dyan ng mga pang picture taking talaga. Kaya nakakatuwa dyan kasi po hindi kayo magsasawa na magpa-picture sa bawat pupuntahan nyo dyan. Kasi talaga naman ang ganda ng pagkakadevelop nila dito at ma-amaze po kayo sa mga designs nila dito. Hindi ko ma-expect kung papaano nila to pinaganda kasi bundok na bundok po talaga to. At ayan na nga, papunta na tayo sa pinakang mataas na parte ng lugar na to. Talaga naman, ito na yung pinakang last part ng lugar na to kung saan ito na yung pinakang tuktok. Nako, nakakapagod talaga, sobrang nakakahingal pero sulit na sulit guys yung ating pagpunta dito sa Manikla sa Montana Resort. Ayan, tingnan nyo naman ang overlooking. Makikita nyo yung syudad ng Muñoz ata o San Jose, yung pinakang baba dyan.
Liwanag dun, oh.
So ito, sabi po nung caretaker ay lalagyan pa nila yan ng maraming mga, yung mga dinosaur daw, lalagyan daw nila yan dyan. Kaya di ko lang sure ngayon kung nilagyan na po yan nila, pero siguro meron na po yan kasi ilang buwan na rin po itong <laughs> video na to. Last year pa po ito eh.
At marami rin po silang mga puno dyan. So, hindi pa naman siya ganun ka-develop pero magandang maganda na. Kaya, ayan o, tinan mo yung asawa ko, talaga namang umiikot na siya. Hingal na hingal na yan, kahit mataba yan, hingal na hingal na talaga siya. China-challenge niya talaga yung sarili niya na umakyat talaga sa taas. Kaya pagbaba namin dyan, talaga namang hingal na hingal kami at gutom na gutom kami niyan. Yan pa, isa pa yan, no? Yung pinakantuktok po na yan, kung mapapansin ninyo yan. Yan ay yung pinakantuktok ng lugar na to. Ayan, kaya salamat sa aking videographer kasi talaga naman nakuhanan niya yung bawat side ng lugar na to. So, sa punto na yan ay pababa na kami niyan at patanghali na po niyan. At kakain na kami niyan pagbaba namin yan. Pero yung mga bata po ay iniwanan namin sa baba. Yung mga maliliit na kasama namin kasi tingin ko hindi nila kakayanin na umakyat dyan. So nag-swimming-swimming na lang sila doon at kami na lang muna ang umakyat. Sabi nila maganda daw po dyan pagkagabi. Kaya trinay po namin dyan ng gabi. Talagang magaganda po. Kasi ang dami pong ilaw at saka preskong-presko po yung hangin talaga dyan. Perfect po ito sa mga gustong mag-relax, sa mga gustong magpahangin, yung mga maraming stress sa buhay dyan, dito po kayo pumunta at talagang may stress free po kayo dyan. Ayan, at saka ang nakakatuwa po dyan, hindi po siya ganun kamahal yung babayaran ninyo. Mai-enjoy ninyo yung view. So sa punto na yan mga kapatid ay nandito na kami niyan sa baba at nagkakape-kape na kami niyan. At saka pansin ninyo, ang dami pa po mga pumupuntang mga tao.
Ay, Diyos ko, gabi na. Mga nasa swimming pool pa.
Oh. Ayan, buti na lang nauna-una kami dito, medyo maaga kami.
Tingnan mo yung ano, ang galing.
At sa mga oras na yan mga kapatid ay gabi na yan.
Oh, may green, may red, may blue.
So nag-overnight nga po kami at tingnan nyo, paiba-iba yung kulay ng pool.
Hindi kayo nilalamig mag-iina? Ay, Diyos ko po.
Oh, tuwan-tuwa yung mga pamangkin ko at yung kapatid ko.
Gabi na, oh. Sarap. Mainit yung tubig?
Oh. Gabi na po yan, mga I think mga 9 p.m.
May yelo.
na po niyan.
Uy, Siyang.
Tuwan-tuwa po sila niyan, di pa po sila umaalis sa pool. Oh. At yan lang po mga kapatid. Thank you so much for watching at nagpakilig pa nga po ang inyong vloggers. Thank you. God bless everyone.